Kapag ang mga dahon ng isang puno ay malalagas sa lupa, ay maging pataba ito, at ang puno mismo ang siyang maka-absorb ng sustansyang dala ng mga nalagas niyang mga dahon.
Ngunit kung hampasin ng malakas na hangin ang puno, ang mga dahong nalagas
ay mapupunta ito sa ibang puno, at ang punong iyon ang siyang maka-absorb sa nutrisyong dala ng mga nalagas na mga dahon. Yung, bakit ito sinalita ng Diyos? Bakit lumabas ito sa kanyang bibig kung hindi niya ito nakikita? Hindi niyo ba alam na pag sinalita ng Diyos ang isang salita, ay kanya itong papangyarihin? Ang talinghaga bang ito ay isang babala sa atin o isang pangyayari na mangyayari sa hinaharap? Ang hangin ay ang kaguluhan, at ating pakatandaan ang sinabi ni Jesus. At pagkaalam niya ng mga inisip nila, ay sinabi niya sa kanila, ang bawat kahariang magkakabahagi-bahagi laban sa kanyang sarili ay mawawasak. Ang bawat bayan o bahay na nagkakabahagi-bahagi laban sa kanyang sarili ay hindi mananatili. Mawawasak na ba? At sa mga kaarawan ng mga haring yaon ay maglalagay ang Diyos sa langit ng isang kaharian na hindi magigiba kailanman, o ang kapangyarihan man niya ay iiwan sa ibang bayan, kundi pagpuputol-putulin at lilipulin niya ang lahat na kaharian nito at yao'y lalagi magpakailanman. Ano kaya ang posibleng gawin ng Diyos, kundi man mawasak ang kaharian? Di kaya kanyang papangyarihin ang kanyang mga salita na nakasulat sa Daniel four disisiyete? Ang hatol ay sa pamamagitan ng pasya ng mga bantay, at ang utos ay sa pamamagitan ng salita ng mga banal, upang makilala ng mga may buhay na ang kataas-taasan ay nagpupuno sa kaharian ng mga tao, at ibinibigay niya ito sa kanino mang kanyang ibigin, at itinataas niya sa kanya ang pinakamababa sa mga tao. Malinaw ang sinabi ng Diyos na kanyang ibibigay ang kaharian sa kanino mang kanyang ibigin, kahit pa sa pinakamababang tao, o isang alipin. Kung anuman ang maging pasya ng Diyos, ay tiyak yun ay makatarungan.